Hi mga kamarites! Mami Roti here, #TeamGrey. So for today's ganap ay kikwento sa inyo ni Mami Roti ang nangyari kahapon hanggang ngayon. So nagmerienda ako ng labanap, ng bread na binili namin ni Madam. Tapos kumain din ako ng chichiria, kumain din ako ng macaron. So di ba tagutom? So after nyan, nakatulog si Mami Roti. So ayan, pagising niya, binalak niya magluto. Ito yung spring roll kahapon na hindi kinain ni Daddy Jeffrey at marami siyang uwi. Gumala pala siya kagabi. Mga marites, habang tulog si Mami Roti, siya pala ay pumuslit sa birthday yan. Marami siyang uwi guys. Shoutout sa nag-birthday, Marife. So buffet ang uwi niya, spaghetti, pansit, may garlic shrimp ba ito, bopis, juice, kung may pa-dessert pa yan, may tart ba ito, maha, tsaka meron gelatin. So second day ng morning shift ni Mami Roti, talagang zombie mode si Mami Roti. Sabi ko hindi na naman ako matutulog. Paglapag ko sa kama, shucks, nakatulog ako na naman. So ayan, binuksan ko ang AC sa aming sauna room at sa tingin ko okay naman, nawawala naman ang init. At ininit ko na nga ang mga food na aking kakainin. So ininit ko yung pansit, ininit ko yung spring rolls, kanin, bopis. So guys, nagsaing na rin si Mami Roti para pagdating ng dalawa kakain na din. Kasi ang dami ng pansit, tas spring roll, meron pang bopis, meron pa nung garlic shrimp. So ang oras niya na ay past 9 na. Sabi ni Daddy Jeffrey ang uwi niya ay 9. So hindi na nakapagantay si Mami Roti, gutom na. At syempre kailangan ko matulog ng maaga, kumain na ako mag-isa. At ang sarap talaga magkamay guys. So yan si Mami Roti, kinain ko yung tirang kanin from yesterday. Tapos kumuha lang ako ng spring roll, vegetable, bopis na konti, tapos konting garlic shrimp. So after kong kumain guys, kinuha ko yung natirang mangga. Tapos syempre magde-dessert si Mami Roti. At napakaasim ng mangga pero ang sarap, napapakilig, asim kilig si Mami Roti, oh, papapikit pa. Bago ako kumain, tinry kong tawagan si Daddy Jeffrey. Hindi naman sumasagot. So kaya ako nakapag-decide na kumain ng mauna, baka nga kako overtime. So after kumain ni Mami Roti, nag-urong na siya niyan para makapasok na makapahinga sa room. So ito na ang third day ng morning shift ni Mami Roti. Ang breakfast niya ay cafe latte, grilled cheese sandwich at dalawang hash brown. Yan ang first break ni Mami Roti. Tapos second break niya, kumain ako. Ang ulam ko ay chicken korma. Favorite ko to kasi hindi siya ganong kaanghang, masarap. Pagka-remit ko naman, si Bonbon at saka si Jing binigyan ako ng ginataang munggo. So ito naman yung cake nung after nung meeting namin. Ito yung sa mga may birthday nung August. Ito guys, pauwi na si Mami Roti. So ang laki ng eye bag, di ba? Nakauwi na ako niyan. Sumabay ako sa transpo ng 5 p.m. kasi hindi na ako umabot ng 4 dahil nga gawa ng meeting namin at hindi pa ako nagre-remit. After nung meeting nun lang ako nakapag-remit kasi nga walang time. So ayun na nga, pauwi na si Mami Roti. Dapat gagala siya sa kabilang mall. Kaso napag-isipan na lang niya umuwi na lang.
So ayun nga guys, on the way home, si Mami Roti ay antok na antok. So pinipigilan na lang niya antok. Sa bahay, nakatulog na naman si Mami Roti. So pagising niya, naalala niya yung nilabhan niya. So kailangan na magsampay. Actually guys, antok na antok pa niya si Mami Roti. Ayaw pang bumangon. Kaso kailangan sampay kasi wala nang damit kami ni Daddy Jeffrey. At syempre, nakaramdam na rin naman ng gutom si Mami Roti niyang panahon na yan. So habang nagsasampay niya si Mami Roti, binuksan ko na yung AC dun sa taas para pag nagluto ako ay medyo malamig na. Parang di naman ginawa ni Masud. Shout out Masud yung AC, sabi ngayon daw gagawin. Sabi niya, papalitan daw yung compressor, siguro sira kasi hindi naman nalamig, sabi ni Maricel parang fan lang. Pero awa ng Diyos, nung nilagay yun, na wala-wala naman yung init. So after nito guys, sinampay na ni Mami Roti yan sa taas at napagdesisyonan ko iinit yung spaghetti na natira kagabi na hindi ko ininit para yun na lang yung dinner ko. Marami din naman yan guys, so matitira yan para kay Daddy Jeffrey rin, yun na lang kainin niya. Ayun na yung sinampay ko, so sobrang init pa rin sa labas kahit gabi na. Pagkatas ko nga init yung spaghetti, ayan, bumaba na ako sa room at kumain na ako mag-isa, diba? Malungkot, pero okay lang kasi busog naman ako. Yung spaghetti, sinabayan ko ng bread na binili namin ni Madam sa Monoprix. Huwag niyo na nga palang pansinin yung bilbil ni Mami Roti kasi asset ko yan. So that's it for today's video. Always take care. God bless. Bye! #TeamGrey!